Good afternoon guys. So ngayon ano, natapos na natin ah, ilipat lahat yung ano, ah, vanilla orchids natin. So ibang ibang mahaba, hindi ko na rin pinutol, pero yung ah, karugtong niyan, ito, ah, inano ko na. Hindi ko na muna kasi medyo alanganin pa yung ano, antayin ko na lang mahaba muna yung ano niya na ugat, para isa, dalawa, tatlo, apat uli yung maabangan natin na maunang mahaba uh, bago natin putulin. So dahil doon sa ginawa natin at saka yung pagputol natin at replanting sa kanila, ah, nakatubo na naman tayo ng anim na piraso. So kung nung hindi pa natin sila na-transplant, ah, yung last na ano natin is twelve pieces sila. Ngayon eighteen pieces na sila. Ibig sabihin tumubo uli ako dun sa pag ano ko sa kanila ng anim na piraso. So hindi na masama dun sa pinuhunan ko dati sa kanila na ano, bali mabas nag apat na tubo na ako mahigit. Kung ibinenta ko na sila ito yung sa price na ano. Pero antayin muna natin silang dumami para po mas maganda. Pero ngayon kailangan diligan na natin sila kasi tanghali na, para hindi masyado mag-indayan sila. Sige na natin sila ng dilig kasi bago lipat sila. Ah, tapos ito nga pala, ano, shoutout nga pala, ito yung ating yung bamboo natin. Ito yung klase ng kawayan na yung ginagawang malimit na mga panungkit sa mga ano, ah, bunga tulad ng mga namumungang puno katulad ng mga mangga, chico. Ayan. Kasi kagandahan sa kanya, ayan, oh guys, oh. Diretso yan, oh. Ayun, <laughs> haba. So ayan yung pinakauna niyang ano, ah, yung galing sa tawag rito, labong. Yan yung pinakaunang-una niyang suhi galing to sa major na mayor na sanga natin. Kasi yung ito yung major na sanga natin, tapos nag-ano siya rito na, ayan, nung unang naging mature niya na sanga. Pero hindi, ano siya, ano lang siya, bali dati na siya rito naka-attach na ano, pang mali na sanga, hindi siya yung mayor na nagiging puno. So ito yung ito yung pinakauna niya.
So nung nag-uulan nung dumapayan kasi sa lakas ng hangin, pero ito kasi nung ganito pa lang siya kataas, nilagyan ko na siya ng brace. Pero after nun, ayun, diretso pa rin naman yung ano niya. After niya sa pinaka ano na ng brace niya. Ibig sabihin talagang ang ano niya talaga yung diretso siya na kawayan. Na di ba kung napapanood kayo yung mga video, minsan yung ginagawa silang pang bingwit na mahabang kawayan. Ito yung ganitong klaseng kawayan yun na ginagamit. So ayan, pagka ano yan, tayo na lang natin ulit para mapadami din natin yan. So, no, ayan muna. So ayan guys, sana nagustuhan nyo yung video natin regarding dito sa mga vanilla orchids natin. Uh, so maraming salamat po sa panonood. At pagtangkilik nyo sa aking F B page at YouTube channel. So maraming salamat po ulit. God bless at happy planting.